Hello guys, good afternoon to this video guys. I-share ko sa inyo yung binigay ng kapitbahay namin na binigyan ko ng gulay. Ayan nyo guys, tignan nyo, naturuan ko siya guys. Ayan, ganyan talaga ang buhay guys. Kapag hindi siya nagbibigay sa'yo, turuan mo ng turuan, magbibigay yan. Ayan, so i-share ko sa inyo yung mga binigay niya sa akin. Sari-sari, ayan. Intro, pasok!
You are my fire, the one desire. Believe when I
So yan guys, yung kumakatok sa harapan kanina, tinignan ko yung kapitbahay namin yung binibigyan ko ng gulay na fresh. So ito ang kanyang ibinigay sa akin. Nagbigay sa akin guys ng saging. Ayan, tignan nyo. Saging, ayan, utay-utay. Hinati-hati niya siguro guys kasi lahat nagbibigay sa kanya. Binibigyan niya. Tapos orange. Ayan, tatlo. Then nagbigay din siya ng apple guys. Ayan, dalawa. Tapos, ay ito, pinaghati-hati kami. Repolyo. Ay, ang daming orange na binigay guys. Lima pala guys, yung orange, lima. Ayan yung saging hindi pa hinog. And nagbigay din siya ng carrots guys. Alam niya na nagjujuice ako ng carrots. Ayan. Then, ito, alam niya rin na kumakain ako everyday ng cucumber kasi maganda ito pang cleansing sa ating inner organ. And <laughs> nakakatuwa guys, nagbigay siya ng dalawang talong as you can see. And nagbigay din siya ng ano guys, grapes. Ang dami. Ayan. Then, ano to? Okra. Nagbigay siya ng okra. At saka last but not the least, nagbigay siya ng plum. Ayan, apat. So, yan ang binigay niya sa akin guys. Ayan, naturuan din natin. Kaya kapag tinuturuan natin ang kapitbahay natin guys, na hindi tayo magdadamot, mamimigay yan na mamimigay guys. Hindi lang siya, siyempre naisip niya siguro, hindi lang siya take ng take. So, magbibigay din siya. Ayan, tignan niyo yung binigay niyang grapes. Oh, sarap.
Ayan, diba? Yan ang binigay niyang biyaya sa akin. So kapag may kaibigan kayong ganyan guys, turuan nyo sila. Matuto mga yan kung bigay ka lang bigay, hintayin mo lang. Nakakapag-isip niyan kahit gaano kadamot ang tao, magbibigay yan. So ayan ang kapalit ng mga binibigay nating gulay sa ating kapitbahay. Ayan. Napag-isip-isip niya siguro na lagi siyang nagtik, tik, tik, tik. So kailangan din magbigay ako ika. Ayan. So ang gaganda nung binigay niya guys. Ayan, mas masarap pa, kumpleto. So anyway, binibigyan ko siya kasi ng gulay guys, fresh from my garden. Kaya siguro napag-isipan niya na ganyan, mamimigay din siya. So ayan, na-share ko na sa inyo. Turuan ninyo ang inyong mga kapitbahay o mga kaibigan ninyo para hindi lang sila ang take ng take, para hindi kayo lugi. Give and take, ika nga. So, ayan, thank you for watching.